Ni Totoy, anong gagawin natin? Oh. Oh, tapos?
Bawa natin.
Kukuhain natin.
Mm-mm.
Mm, tapos?
Ngayon. Tahan ko.
Ah, gagayon. Ah, kakantahan mo.
Mm-mm.
Mm, ano sabihin mo kanta?
La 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 la.
Ah, <laughs> baka makatulog ang daga.
Ayan. Hindi.
Ah, hindi. Matatakot. <laughs> Sabi ng daga pag natakot. Ah, <laughs> gayon.
Ngayon.
Mm.
Takot ka.
Mm, ako ang matatakot. Hindi ang daga.
Pipis. Takot din. Pipis.
At ikaw din, takot sa ipis.
Mm-mm.
Mm, nako. Eh, ba't ka takot sa ipis?
Ayan. Kakot pipis. Mm.
Ah, nalakad ng gayaan.
Mm-mm.
Ah, kita ma? Saan?
Baba.
Sa baba? Oo.
Kakot din.
Buti hindi ka kinagat.
Kapan ko.
Ha?
Nulalis. Daddy.
Ah? Inapakan mo? Inalis ni Dade?
Mm-mm.
Oh, kagaling mo pala.
Ayan.
Gayon?
Mm-mm.
Oo, kagaling.
Hindi ikat Daddy.
Hindi takot si daddy mo sa ipis?
Mm-mm.
Aba, matapang pala si daddy mo. Oh. Strong.
Ayan.
<laughs> Gwa, baka madami kumain kanin, ano?
Ayan.
Oo, oh, ang galing.
Mm. Ngayon, Daddy.
Gayan.
Dito.
Ah, may piso ka? Ano?
Mm. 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 Ka. Ka. Le. Mami.
Oh.
Ayun. Ang gagaw. Pipis.
Ah, inagaw ng ipis.
Mm-mm. Ayun.
Gayon.
Bibili.
Mm.
Bibili. Tatin.
Mm-mm.
Sasa. Total.
Ha?
Sasa.